Hello po, kumusta po kayo? Master Galen na naman po. Andito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon ay ang tungkol sa water intoxication or yung pagkakaroon ng hyponatremia. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, click mo na po ang subscribe button at ang notification bell para maging updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin po. Naisipan ko pong talakayin yung video ito dahil po maraming nababahala o minsan may nagtatanong po dun sa aking Facebook page na kung pwede ba daw talagang mangyari yun na dahil sa sobrang inom ng tubig, eh, mamatay ka. Usually po, opo, pwede po mangyari yon, ngunit huwag po kayong matatakot dahil hindi bihira po itong mangyari at hindi ito basta-basta nangyayari. Talakayin po natin yan para yung may mga anxiety po dyan ay hindi naman tumaas yung level ng anxiety nila. Baka naman maging conscious na kayo sa iniinom yung tubig na, oy, ayokong sumobra ng inom ng tubig dahil baka mangyari sa kanila yung nabalitaan nila dito sa social media. Ganito po kasi yon, no? Yung nangyari po doon sa may tao na binalita dito sa social media, namatay po siya dahil po uminom siya ng tubig, no, ng napakarami sa maikling oras lamang. Ang kidney po kasi natin ay isang organ po yan na naglalabas ng excess water natin, no? So marami pang iba na naglalabas ng excess water natin. Again, dyan po yung pagpapawis natin, no? Through skin, no? Lalabas po yung excess water dyan. Yung pagsasalita po natin, no? O kaya yung paghinga, no? Yung respiration natin, naglalabas din po tayo ng excess water dyan. Sa paghinga po natin, yung pag-exhale po natin. So naglalabas po tayo ng excess water dyan. So doon po nga sa taong nabalitaan ninyo na dahil sa dami ng ininom ng tubig, eh ininom niya po yung tubig na yon na sa napakaikling oras na hindi kayang iproseso na ng kidney na ilabas, no? Normally kasi ang kidney po natin, kaya lang niyan iproseso or maglabas ng 800 milliliters to 1 liter of water kada oras, no? Yan lang po ang kayang ilabas niya. Ang ginawa niya po, eh, na-overwhelm niya po yung kidney po natin, no? Kumbaga inunahan niya yung pagpoproseso. Hindi pa nga na ilalabas yung excess water, andyan na naman, no? May dumadagdag na naman. Ganito po kasi yon, no? Ang cellula po natin, may mga electrolytes po yan, no? Sa loob, saka sa labas, no? So, ang nangyayari po kasi ganito, no? Normally, ang cellula po natin, in and out lang dyan ng tubig, saka yung sodium. Ngunit dahil sa dami ng tubig na nandun na sa katawan na pinasok mo, ang mangyayari po, yung sodium halos matutunaw mo na, no? Magiging water na lang, no? Mas maraming papasok na water doon sa cellula po natin. Ang mangyayari, yung cellula po natin mamamaga. So pag namaga po, Yun po ang delikado, no? Kung sa katawan natin, okay lang po yun. Kasi mamamanas lang tayo, no? Eh, elastic naman po yung mga muscles po natin. Ngunit pagdating po sa utak, ibang usapan na po yun. Kasi pag nagkaroon po tayo ng brain swelling, no, mamamaga po yung utak natin. Alam naman natin na ang utak natin nakakulong sa isang bungo. So, mag-e-expand yung utak, pero yung bungo natin, di naman yan mag-e-expand. So, mananatiling ganyan lang din yan. So, ang mangyayari, tataas yung pressure dyan sa may ulo, maiipit yung brain. No? Pag nagkaroon na ng pag-ipit ng brain tissue, diyan na po lalabas yung maaari kang, sa una, maaari kang mahilo, magdeliryo, o kaya masuka, hanggang sa pwede ka po dito makomatos at maaari mo pang ikamatay. So malamang sa malamang, yan po ang dahilan kung bakit nasawi yung taong gumawa nga ng ganun. Kaya wag po kayo basta-basta matatakot kasi kaya naman pong balansehin yan ng sarili nating katawan. Alam niyo po ba na may tinatawag tayong thirst center dyan sa ating utak, no? Specifically sa hypothalamus. Pag kailangan na talaga natin ng tubig, ma-activate po yung parting yon at dun po mauuhaw po tayo dahil kulang na nga yung tubig sa ating katawan, no? Tapos pag kailangan kailangan talaga natin ng water sa ating katawan, yung kidney natin, i-reabsorb lahat ng water na lalabas po dun sa kanya, no? Hindi po yun basta-basta makakawala. Kaya kung mapapansin nyo po na may mga tao na dahil konti ang ininom nila, so yung ihi nila konti din. Kasi kailangan i-conserve, no? Kailangan i-hold yun ng kidney, yung water dun sa body, para mag-function ng normal yung mga selula dun po sa ating katawan. Ngayon, kung inom ka naman ng inom, syempre, mangyayari po talaga, marami ka rin iihi. Kasi kailangan ng ilabas yun. Kasi yung mga inilalabas mo yun, sobra po yun na hindi na kailangan ng katawan po natin. Kaya uminom lang po ng base sa pagkauhaw. Pag nauhaw ka, uminom ka. No? Then stop. Nauhaw ka, inom, stop. Nauhaw ka, inom, stop. Ganun lang po. Hindi po yung nauhaw ka na parang gusto mo nang ubusin yung tubig dito sa mundo. Wag po yung ganun. So yung mga ganitong pangyayari, bihira lang po to, no? Pero maaaring mangyari to kahit kanino man. At especially, nangyayari to kung may ano ka, no? Halimbawa yung may napabalita dati sa isang journal, nangyari to dahil may problema sa pag-iisip yung isang tao, no? So ang ginawa niya, uminom siya ng napakaraming tubig, mga 30 to 40 glass, no, in hour, no? Ininom niya yung tubig na yun. Imagine niyo kung gaano kadami yun, no? Tapos hindi niya nailabas agad-agad yun, no? Kasi nga yung kidney natin kaya lang magproseso ng 800 milliliters to 1 liter kada oras. Eh, biruin mo, ininom mo yon ng mabilisan yung 40 glass of water. So, wala, ma-overwhelm talaga yung kidney mo pag gano'n.
Doon naman sa mga nagmamarathon, no, yung mga nag-undergo ng training or yung mga heavy, heavy strenuous exercise, huwag po rin kayong basta-basta matatakot. Uminom lang po kayo ng tama. Huwag po yung sobra-sobra pagkatapos ng training ninyo or yung exercises ninyo. Alam nyo po, na pag halimbawa tumatakbo tayo, no, nagmamarathon tayo, dahil po dun sa stress na pinagdadaanan ng katawan natin, no, ma-activate din natin yung kidney natin, no, para i-hold din natin, i-hold niya yung water content ng katawan natin para hindi mag-malfunction yung katawan po natin, no. Kayang-kaya na ng kidney yon. Tapos ngayon, mauuhaw ka dahil nga nagkaroon ka ng vigorous exercise, no? Uminom ka lang po ng base sa ano, sa pangangailangan, you know. Kung mapapansin niyo po, no, kung nanonood kayo ng basketball sa halimbawa sa NBA, no, kita niyo na mga naka-Gatorade sila. Tapos hindi naman nila talagang nilalagok yung Gatorade nila, no? Parang konti-konti lang ang inom nila. Pero sapat ba yung mga electrolyte enhancer, no? Yung mga electrolyte drink na kino-commercial dyan, no? Example, yung Gatorade kasi yan ang pinakasikat na sikat. Sapat na ba yan para ma-prevent natin yung pagkakaroon ng hyponatremia? So, hindi po, no? Wala naman po tayong problema sa sodium, no? Tama yung sodium natin, tama yung content ng katawan ng sodium natin. Eh, yung mga ganyan pong inumin, ay hindi naman po talaga napakataas ng sodium content yan or yung mga potassium content yan, no? Hindi naman po ganun kataas, no? More on water pa rin yan. Alalahanin nyo po dito sa intoxication, hindi po natin problema dito yung dahil mababa yung sodium natin. Tama naman yung amount ng sodium natin sa katawan. Ang nangyari nga lang po, masyado nating dinilute, no? Dahil dun sa dami ng ininom natin. So, hindi na iproseso agad na tanggalin yung tubig na nandun sa katawan natin na magdidilute doon sa sodium po natin. So, wala tayong problema dito sa sodium. Kaya, yung pag-a-add ng asin sa iniinom na tubig, hindi rin po doon. Hindi rin po yun ng remedyo din dito, no? Dahil wala nga tayong problema sa sodium. So, uminom, ang pinaka bottom line po dito, uminom ng sapat. No? Yung base lang sa pangangailangan. So, yung parati kong ina-advise, no, yung mga at average of 12 glass of water a day, okay na po yun, no? Kung in normal activity, okay na po yun, no? Bago matapos ang araw mo, makaganong kang tubig. No, yung ina-advise ko naman na uminom ng maraming tubig, like mga 12 to 15 glass of water, yung sa mga may UTI, syempre, alam niyo naman po yung dahilan. Syempre, para ma-wash out po natin yung bacteria po dun sa ating urinary tract. No? Syempre, alam naman po natin na 15 glass, marami po yan. So, ang gagawin natin, ihi tayo ng ihi. No? Kasi nga, nilalabas naman ng kidney natin yung 15 glass na sinasabi kong yun.
Within the day na po yun. No? Kayang-kayang iproseso yun ng kidney po natin. Pag may sobra, lalabas lang yun sa pag-ihi. May sobra, lalabas lang yun sa pag-ihi. Huwag mo lang uunahan yung ginagawa ng kidney na hindi pa niya na ilalabas yung excess water. Andiyan na naman, may water ka na naman na kinakape. So, ganun po yun, no? Medyo ang hirap ipaliwanag na pangmasa. Magkakaroon po ako ng lecture kung may nanonood man na inline sa medical, no? Kung may nanonood man ng video ito na inline sa medical, magkakaroon po ako ng urine concentration and diluted mechanism, no? Kung paano ba, ano bang mechanism kung bakit nadi-dilute, nagkakaroon tayo ng diluted na ihi at saka yung concentrated na ihi. So, tatalakayin ko po yon in medical lecture naman, no? Yung mga inline dito sa medical na napadpad dito. Panoorin nyo po yun na napakahalaga po nun, na napakaganda na maaring yung iba dito sa inyo, hindi yan natalakay sa inyo ng professor ninyo. Dito nyo malalaman kung gaano kagaling ang Poong Maykapal dahil sa pagkakadesign ng nephron natin. No? So hanggang dito na lang po. Ako po uli si Master Galen. Kita-kita uli po tayo sa next video. Paalam.